Mga kababayan, mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Welcome sa hashtag WokwithLan. Ako po si Lan, inyong tapat na tagapagtanggol ng katotohanan. Ngayon, tayo'y magdidiskusyon ng isang napakalaking bomba sa politika. Guteza pinaburan ng I C I at D P W H. Sworn affidavit ginamit para kasuhan si Romualdez ng Ombudsman. Mga O F W sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, United Arab Emirates, Italy. Kayo po ang unang naririto. Salamat sa inyong views mula sa iba't ibang panig ng mundo at sa mga kabataan sa Pilipinas, kayo ang kinabukasan. Huwag kayong magpapagapi sa mga politiko. Mag-subscribe na, i-like at i-share. At para sa mas malalim na laban, sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Ngayon, simulan natin ang ilang mga minutong deep dive na ito. Huwag kayong aalis ha, may witty commentary, facts at calls to action para sa inyo, mga kabataan at O F W. Mga kawok, alamin natin ha, muna natin ang mga tauhan. Si Guteza, isang matapang na, na dating um, sundalo ng Armed Forces of the Philippines. Ay, di ba? Siyang nag-stand up laban sa mga irregularidad, sa mga proyekto. Ha? Eh, hindi, ano po eh, no? Um, siya po ang nag-siwalat, uh, no? Tapos, uh, I C I, Infrastructure, um, uh, ano tawag dito? Ano nga ba yun? Infrastructure Commission. Ay, hindi. Um, Investigative um, Commission on Infrastructure. Parang ganon, no? Ang unit na head na uh, hindi natatakot sa mga malalaking isda at D P W H ang ahensya na dapat maging tagapagtanggol ng, ng uh, pera ng bayan. Samantalang si Martin Romualdez, ha, yung dating speaker na laging nakangiti sa camera, pero sa likod, parang siya ang hari ng budget padding. Witty ba? Totoo naman. Siya ang may control uh, sa trilyong-trilyong pondo, pero bakit maraming proyekto ang nahulog? No? Ayon sa Ombudsman Records, isang sworn affidavit mula kay Guteza ang naging batayan ng kaso. Ito'y nagdetalye ng overpricing sa mga road projects sa Leyte, ah, bahay ni Romualdez, overpriced ng three hundred percent. Mga kababayan, yan ang katotohanan na sinubukan nilang itago.
Tignan natin ang affidavit ha, na ito ng detalyado. Sinulat ni Guteza noong twenty twenty-four, ito ay naglista ng lima, labing limang proyekto na pinondohan ng D P W H ha, under Romualdez influence. Ha. Halimbawa, um, ano daw, no? Isang bridge sa Tacloban. Okay, uh, budgeted five hundred million pesos, actual cost two hundred million pesos lang. Saan napunta ang three hundred million pesos sa bulsa ba ng mga kaalyado? Alam niyo po, no? Uh, bawat proyekto, merong tongpats or patong. Lagi po yan, eh, no? Kaya po dapat ang mawala, no? By S O P. Ah, ano yung S O P? ten percent, twenty percent, ha? Napupunta kung kani-kanino man lang, no? Ayun po ang dapat mawala, mga kaibigan. No? Yan. Okay. Ay, nako. Grabe, no? Oh, the I C I investigated at lo and behold, ha, ghost contractors, perma lang, walang trabaho. Wow. At ang ombudsman hindi nag-hesitate, ha, file ng kaso ng graft and corruption laban kay Romualdez. Ha? Factual, oo, base sa public records mula sa ombudsman website. Si Romualdez, uh, parang magician, no? Budget ang nawawala, perang lumalabas na sombrero. Di ba sabi nga po nila, bago magpasko, may mga makukulong na malalaking isda. Tignan po natin. Pero this time, ang ombudsman ang nag-expose ng trick. Ngayon, pag-usapan natin si Romualdez na nang walang filter. Bakit siyang target? Kasi siyang may power. Dating House Speaker, uh, Tita Gladys nephew. Pero power tripper ha, sa gitna ng COVID, nagpa-pork barrel siya ng bilyones. Resulta, maraming D P W H anomalies na tumutukoy sa kanyang district. Di umano ha, di umano po yan, mga yan. Okay, sa twenty twenty-three C O A report, latest projects at forty percent disallowances. Lahat connected sa kanyang allies. At ngayon, kasuhan na, Guteza ang hero, hindi siya Romualdez, parang politiko uh, sa teleserye, lagi may plot armor, pero this time, sworn affidavit ang balbal. No? Dati pong ano yan eh, uh, dati pong sundalo. No? Shout out sa mga O F W natin, kayo ang nagpapadala ng remittances para sa mga proyektong ito. Bakit kailangan magnakaw, ha? Question mark. Gising na mga kabataan. Purihin natin ang mga tunay na bayani, ha? Guteza risked his career para sa affidavit, I C I, silent killers ng korupsyon, D P W H under new leadership, naglinis na at ombudsman siyang nag-file ng kaso last month. Hindi pa ang proseso. Affidavit submitted to I C I, verified docs, ombudsman complaint, ha? Suspension recommended. Ito'y legal, constitutional, at professional. Walang drama, puro ebidensya. Okay.
Ay nako, anong impact kung manalo ang kaso, Romualdez out ng pwesto, bagong era ng transparency para sa inyo, mga O F W at kabataan, ito ang laban natin. No? Shop na sa YouTube store, mga kawok, ha? Check out mga merch natin, no? From Shopee, Lazada, at yung mga merch na rin natin ng hashtag WokwithLan. T-shirts, hoodie, ah, na may katotohanan wins, ha? Para sa inyong mga O F W pride. Link sa description. Support local, support truth, support YouTube shopping, no? Or YouTube store. Pag-subscribe na rin mga kaibigan, join membership para sa mga exclusive updates. Mga tanong nyo, ha? Bakit ngayon lang? Kasi nag-build up ng ebidensya. Susuportahan ba ni Marcos? Hintayin natin, pero katotohanan muna. Mga kababayan sa Pilipinas, U S, Canada at lahat. Salamat sa ilang mga minutong ito. Mag-subscribe na, ha? I-like, i-share, sumali sa YouTube membership. Sama-sama laban natin mga kaibigan. Hashtag LabanParaSaKatotohanan, hashtag WokwithLan. Mag-shop na rin, ha, mga kaibigan, sa ating, um, Shopee at uh, Lazada. Ingat at magpakabuti tayo lagi. Ha? God bless you. Mabuhay po ang Pilipinas.